Tiyak na hindi matatapos ng 19th Congress ang impeachment trial at paggagawad ng hatol kay Vice President Sara Duterte. Yan ang sinabi ni Senate President Francis Escudero at tiyak anyang tatawid ito sa 20th Congress. Ipinaliwanag ni Escudero na may mga proseso bago masimula ng impeachment trial at maiksi na ang panahon para dito. Sa pagbabalik nila sa sesyon sa June 2 hanggang June 13 lang ang sesyon ng Kongreso at kahit makapagsimula sila doon ng impeachment trial ay hanggang June 30 lang anya ito pwedeng idaos dahil magsasara ang 19th Congress.
Kung may mangyayari mang aksyon o kaganapan kaugnay nito, yan ay mangyayari sa June 2, pag-resume ng Senado matapos ang eleksyon.
Ang tinig ni Senate President Francis Escudero, hindi naman niya pwedeng basta magsimula ang impeachment trial sa June 2 dahil kailangan pa nilang i-update ang impeachment rules na ginamit ng Senado sa impeachment trial noon kay Chief Justice Renato Corona.